Magandang hapon po, mga kababayan. Nandito po tayo ngayon sa Talisay. Papunta po na tayo sa Mandaue City para pa uwi na galing trabaho. By the way, mga kababayan, habang ako dito nandito po ako sa Talisay, hindi naman masyado traffic. So kaya ginagampanan ko na lang bilang isang new vloggers. Yun, kung kaya ninyong i-like and share ang aking mga video, then pa-subscribe naman. So by the way, mga kababayan, may tatalakay po tayo ngayon. Marami ng kaganapan ngayon sa Maynila, ha? Dahil sa National Peace Rally na inorganisa ng INC. Kami po ay nakipagtulungan po sa inyo kung ano man ang mga hakbang na ating Vice Presidente. Tumutol. Kami po ay nakikiisa po kami habang nanonood kami sa inyo, mga kababayan. So, ito nga ngayon, mga kababayan, ito na ang hudyat siguro ng pagbabago ng ating bansa. Hudyat na ba ito, mga kababayan, sa pagbabago ng ating bansa? Dahil sa ngayon, marami na talaga ang nangyari. Si dating Chief Justice Antonio Carpio nanawagan na ng people power. Ha? Nanawagan ng people power. Ano ba talaga ito, mga kababayan? Dahil bankrupt na talaga ang ating bansa. Ha? Bankrupt na talaga, mga kababayan. Kahit ang International Monetary Fund nagbabala na sa Land Bank at ang DBP na kailangan bigyan ng pondo ito. Ha? Kailangan talaga bigyan ng pondo ito, mga kababayan. Bakit ito kailangan? Dahil wala na. Hurot na ang lahat ng pera na nasa budget ng 2025. Ha? Lahat ng pera dyan nawala na. Nandun na sa AKAP. Ito namang AKAP, ito na mga Comelec, binibigyan ito ng hindi ito binabawal. Ha? Dahil daw ito ay isang ayuda. Dahil daw ito ay isang tulong, okay lang daw may mga poster ng mga congressman, okay lang daw may mga poster ng mga politiko, basta hindi lang sila pupunta. Ito talaga, mga kababayan, ito kalokohan itong ginagawa ni Chairman Garcia ng Comelec. Ha? Akalain mo, hindi bawal. Ha?
Hindi bawal magbawal. Bawal nga ikaw tala politiko, may mga size yan yung mga tarpaulin na nilagay ninyo. Hindi pwede yung mas malakihan. Pero ngayon, kahit sa ayuda, may mga picture ng politiko na nagbibigay ng AKAP, ito daw ay hindi bawal. Sang-ayon na ito sa batas. Ano ba ito si Garcia? Abogado ba ito o hindi? Ha? Garcia, Chairman Garcia, ano ba ang nasa kukote mo? Bakit ganyan ka? Kung ano ang bawal, kung anong meron, bawal talaga. Kahit picture. Bawal na magbigay ng ayuda dahil itong ayuda ay ito ay isang korupsyon ng mga politiko. Why hindi mo nakikita? Ha? Maraming bumabatikos dito sa ayuda. Ha? Maraming bumabatikos dito, Garcia. Pero para sa iyo, pinapayagan mo pa rin. Ha? Bakit mo pinapayagan ang ganitong klaseng gawain na malapit na ang eleksyon? Ha? Garcia? Naman, Garcia. Akala ko ka ba ikaw ay matino? Ha? Noon tanong ba sa panahon ng eleksyon nagbibigay si Marcos ng protest ng kanyang boto, ikaw ay talagang akala ko ikaw talaga ay napakatalino. Yon pala, ikaw ay pinakabobo talaga. Ha? Katulad ka rin ng dating chairman. Ha? Ha? Garcia. Katulad ka rin ng dating chairman. Ha? Bakit ganyan kayo? Wala ba kayo pagmamahal sa ating bansa? Wala ba kayong pagmamahal sa ating kapwa Pilipino? Ha? Nahihirapan, kahit nahihirapan, tumatawa pa rin para ipakita sa taong bayan na kayang-kaya natin mga Pinoy lumaban. Kayang-kaya natin lumaban sa kahirapan. Pero kayo ang nasa posisyon, hindi nyo nakikita yan sa aming mga mahihirap. Oh, tingnan mo ako, nandito ako sa under the heat of the sun, kumakayod para lang mabuhay. Pero tingnan mo ang SSS namin. Ha? Nagplano, magdadagdag pa. Ha? Magdadagdag pa ng sa SSS at ang Pag-IBIG, dadagdagan pa, at ang PhilHealth, dadagdagan pa. Ha? Ano namang Maiuwi namin sa bahay kapag magdadagdag ng contribution ng PhilHealth. Na meron namang PhilHealth, ibibigay man lang sa mga buaya. Ha? Meron man namang PhilHealth, pero ibibigay naman ito sa mga buaya nandyan sa Congress. Ha? Paano yan? Paano yan, mga kababayan? Paano natin masinso ang ating bansa na tayo ay nabibilang, paano tayo? Pang-10, pang-5 sa pinakakorap na bansa sa buong mundo? Yun ba ang ipinaglalaki mo? Kahit gusto mo pa, umabot pa itong ng number 1? Ha? Ano na ba kayo, Comelec? Hindi nyo ba ito nakikita? Nagbulag-bulagan na ba tayo sa ganitong klaseng paraan, mga kababayan? Ha? Kayo ang opisyal. Kayo ang may nakikita. Ha? Kayo ang nakikita kung paano, ha? Kung paano gagampanan natin ang ganitong klaseng korupsyon. Pero kayo pa rin, kahit nandyan kayo sa Comelec, sabihin ninyo okay lang. Pero kung kalaban, hindi pwede. Tingnan mo isang congressman tumatakbo sa Leyte sa first district. Bakit wala sa lista? Sabihin ninyo, hindi botante si, sino yan? Si Bacale. Ha? Sabihin ninyo, hindi botante sa first district. Bakit masasabi ninyo? Saan ba siya nakatira? Bakit sabihin mo hindi siya botante? Ha? Bakit? Saan ba siya nakatira? Ha? Dito sa Maynila? Doon sa Maynila? Ha? Ito ba isang tao tatakbo tapos hindi siya botante sa kanyang distrito? Ito ay loko-loko. Ito ay isang kalukuhan. Kalukuhan po ito, mga kababayan. Tatakbo ka ng congressman tapos hindi ka botante. Ngayon, saan ka nagbotar? Saan yan bumoto? Ha? Huwag kong sabihin na hindi siya bumoto ngayong dating eleksyon. Ha? Kaya ito isang kalukuhan talaga, mga kababayan. So by the way, mga kababayan, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang po, mga kababayan. Ha? God is good all the time, all the time. God is good. Pit Señor kaninyong tanan, mga kababayan.